Halimbawa po yung mga buo lang po talaga yung bibilangin natin, eh talagang lugi po yung ating tile setter. Kung ikukumpara po natin yung pag-install ng siroho at yung isang buo, eh para po sa akin mas madali pong i-install yung isang buo. Although mas marami yung kailangan na mortar o yung dry pack na gamitin natin, mas maraming halo yung kailangan natin kung kumpara po sa siroho. Pagdating po sa accomplishment o sa bilis ng paggawa, mas mabilis pong i-install yung isang buo kumpara po sa siroho, ano. Kaya syempre talagang kumbaga malulugi po yung ating tile setter doon kapag ka hindi po natin yun isinama. Kabaliktaran naman nga po mga sir kapag ka sinabi naman po natin yung mga siroho natin is ibibilang natin na buo. Dahil unang-una kung titingnan po natin kahit po sa ang anggulo, eh mas maliit po talaga yung siroho kumpara sa isang buo para isabihin po natin na isang buo siya, ano, bibilangin natin na isang buo. Kaya dito nga po nagkakaroon ng konting problema pagdating po sa per piece na labor cost sa pag tiles po natin, ano. Kaya yun nga po yung sinasabi natin na kumbaga po ako, hindi po talaga ako nakuha ng per piece dahil yun nga magkakaroon po tayo ng mga conflict, kumbaga magkakaroon pa po tayo dyan ng mga maliliit na pag-uusapan kumpara po sa kapag ka per square meter po yung kinuha natin. Dahil kapag ka per square meter po, syempre susukatin natin yung area, mabibigyan po natin na kung ilang pirasong tiles yung kakailanganin natin, yung doon na rin po tayo magbabase ng ating labor cost kung magkano po ba yung aabutin, depende kung magkano po yung per square meter na kuha natin. At ang isa pa nga po mga sir, sa kapag ka po yung kinuha po natin na labor cost sa ating tile works ay per tile.